Hi! Ito na naman muli ang inyong Nanay Susan.
Dinulot ko kasi yung liwanag dun, no, sa
Gagawa lang tayo ng merienda. Ang ating empanada na hindi na natin lulutuin yung filling. Ayan, gawa muna tayo ng dough.
Salt. Ayan. Dagdagan lang natin ng konti.
2 cups lang itong aking gagawin.
Siyempre, haluin.
Kunti lang, pang amin lang to. Ayan, pagsamasamahin lang natin ang ating, siyempre, ang ating asukal,
2 tablespoon of white sugar. Para hindi naman masyadong
Haluin muna natin. Kasi maglalagay tayo ng ating egg.
Lagyan natin ang ating dalawang egg.
Dalawang itlog. Bali, egg yolk lang po ito, langga. At butter.
Malamig yan.
Butter ang aking nilagay dyan. Pwede naman shortening. Pwede naman oil. Mash lang natin ito hanggang sa maghalo at saka tayo maglalagay ng tubig. At gagawin na nating dough. At pagka ganito na, pwede na natin i-set aside o di kaya palamigin natin sa ref kahit mga 30 minutes lang. At ngayon gagawa naman tayo ng ating filling. Dahon ng sibuyas, slice lang din natin ng maliliit. At ihalo natin dyan. Kayo ang bahala, maraming pwedeng pagsamasamahin dyan na panghalo, na pangpiling, pampalaman natin sa ating empanada. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Ako, mayroon ako dyan mais, ayan, sweet corn, grinin ko lang. At ito, naglagay ako ng paminta, naglagay ako ng konting sesame oil, at ang ating mayonnaise.
Sesame oil, konti lang, tansya-tansya lang.
O, lagyan nyo rin ng konting asin. Kung natatabangan kayo, dapat titikman nyo rin. Nilagyan ko rin yan ng konting carrots. Ayan. Hindi kayo magdagdag dito ng bell pepper. Hiwain lang din ng maliliit. At ayan, tapos na yung ating filling. Ayun, mag-slice na tayo ng ating dough. Magpo-form na tayo. Magmomolde na tayo. Medium size ang aking gamit dito na molde.
Pag hindi masyadong ayos.
At ayan, bali nakagawa ako dito ng 15 pieces. Medyo malaki nga lang yung isa. Doon yan po sa dalawang cups lang yan. Kung gusto nyo ng marami, ay bali mag-add lang kayo sa recipe. Dagdagan nyo rin. I-times nyo lang yung recipe. Bali, konti lang naman muna yung aking piprito at bukas ko na itutuloy yung iba sa almusal. Hanggang dito na lamang mga langga. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.